Hello, this is Mjane L mix vlog. So ngayon po, kami po ay pupunta sa grocery. Sa grocery, andito po ako sa labas, nag-aantay dito sa may sasakyan po namin, no? Ito po yung sasakyan ng aking tatay. So, yun po yung aking alaga. Ayun, oh, yung naglalakad po dun sa malawak na lupa po dun. So, naghihintay na rin po kami ng go signal ng aking tatay. Lina! Bye! Sobrang layo na. Ayun, oh, tumatakbo yung aking alaga. Ayan, tumatakbo po siya, yung aking alaga. Sabi ko, kami aalis na. Nagkakape pa kasi yung aking tatay. So, inaantay pa po namin na matapos sa kanyang pagkakape. So, habang kami ng aking alaga is nandito, nag-aantay sa labas. Kaya, tingnan niyo po yung aming labas po, guys, no? Ayan po ang aming labas. Daanan din po ng mga sasakyan. At yan, inaayos din po yung ano, yung kalsada. So, may malaking traktora po na nagpa-plat po ng mga lupa upang maging maayos po yung kalsada. So, ayan guys, habang kami po ay naghihintay, nandito po kami sa may sasakyan po ng aking tatay. So, ayan po. Oh, oh, swaya, swaya. Ayan. Kaya, ito po yung aming labas ng bahay. At yung aming bahay is, ayan po. Yan po yung aming bahay. Ito, yung may gate na po yan, na bukas. Yan po yung aming bahay. So, yung aming mga tanim is nalagpas na. Ayan, nakikita niyo yung aming mga tanim. Kalas, kalas, la, la, la. Badin inti gata, gata. Kalas, kalas. Kaya, thank you guys for watching.